Hello guys, for today's video, may konti tayong kaganapan ngayon guys. Ngayong morning, ayan, nagluto pala ako ngayon ng biko. Ito talaga inuuna ko magluto guys. Pag may mga handaan, kasi matagal kasi ito siyang lutuin. Ayan, ipakita ko sa inyo. Malapit na rin ako matapos. So, ayan guys, nagluto ako ng biko. Ipasilip ko sa inyo. Pero sinabi ko na rin naman sa inyo kung paano tayo magluto ng biko. Na ano ko na to eh, sa inyo, na-share ko na. Pero ngayon, konti lang yung niluto natin. Kasi sa amin lang naman kami, unti lang din naman din kami. Kaya unti lang din yung lutuin natin. Ito talaga yung mahirap sa biko guys, yung paghalo niya. Ito yung matagal. Kasi kailangan talagang haluin siya ng maigi. Pero worth it naman yung pagod guys, kasi pag ganyan, masarap naman din siya. Kahit nakakangalay sa kamay. Ayan, tapos na tayo guys. Sobrang lagkit na niya. Hirap na akong maghalo. Ilipat ko na siya sa lagayan.
Happy Fiesta!
Ayan guys, nalipat ko na yung biko sa lagayan.
Hindi ko na.
Ayan guys, mag tuhog na tayo sa pang-barbecue. Para mamayang gabi to. Tapos ayan naman, magulay muna tayo pang tanghalian kasi puro pork mamaya. Ah, may chicken din pala. Kasi syempre mag-chicken cordon bleu, may chicken. Tapos ito, barbecue. Nakatitikim ako ng salad. May isang bata dito, di makatiis. Akin na nga, patikim nga. Mukha nito. Kuyawa, oy. Mo, tikim tayo guys. Sarap. Malis yung lamig pa ano. Mapalitikpan ka.
Ay, mainit kayo hindi mo kayo
Hmm. Ayan guys, umpisahan ko na yung pang-barbecue natin. Tuhugin ko na. <laughs> Hindi ko alam kung tuhog ba sa Tagalog. Tusok mo sa ato, di ba? Sa Bisaya, tuhog. Ah, di ba? Naglibog. Nataan eh. Anong sabihin? Ah! Ah! Patay. Ayan, nabasag yung baso.
Yan guys, so binasag ng nanay ko.
Oh. Hindi kasi nasandala ng cellphone. Dandahan! Dapat punasan mo yan. Ayan, medyo maingay yung kapitbahay natin guys. May inaayos ata. O, diba may tumatawag? Sino daw?
Ito naman ito. Dapat ka.
Ayan guys, kakain na kami tanghalian.
Ano na, mas
Ayan, ulam, gulay. Ayan, di ko pa tapos yung pang-barbecue. Kakain muna ako guys. Kain po tayo.
Ayan guys, gagawa pala ako ng chicken cordon bleu. Ayan, hinanda ko na yung gagamitin. Ayan, may egg. Pero ito, naka-roll na to. Kahapon pa to ginawa. Tapos ngayon, i-ano lang natin sa, i-roll lang natin dito sa breadcrumbs at saka sa egg. Lalagyan na natin para mamaya prito na lang. Ayan, tinali ko kasi ito.
I-ano ko eh, igit ka na ito dinaw. I-ano ko yung nga. Wala ba nga?
Ayan, i-roll ko lang siya dito sa egg.
Ano na ito? Sa Maria ya.
Tapos, dito din sa breadcrumbs. Hello guys, ayan na yung mga pinagbisihan ko kanina guys. Yung sa, ayan yung chicken cordon bleu. Tapos yung barbecue. Ayan, nag-spaghetti din kami. Ayan lang yung food. May unti lang salo-salo. Kain po tayo.